Tawagin natin ang susunod na pares ng kandidato. Ang dating Akbayan Representative Risa Hontiveros at Zambales Representative Mitos Magsaysay. Risa, Mitos, narito ang una ninyong pagsubok.
Siyamnapu't limang milyon na ang populasyon ng Pilipinas. Ano ang iyong opinyon tungkol sa paglaki ng ating bilang? Nakatutulong ba o hindi ang bilang na ito sa pag-unlad ng Pilipinas?
Representative Mitos Magsaysay, ikaw ang unang sasagot sa katanungan.
Para sa akin, hindi dapat maging uh, problema ang populasyon. Ang importante lamang dito ay dapat tugunan ng pamahalaan sa tamang programa po kung paano natin gagawin productive ang ating mga kababayan. Ang problema kasi dito sa bansa natin, hindi natin nilagay sa mga programa to make our people productive. Dapat dito, buhusan natin ang pondo ang edukasyon, lalo na sa tertiary education scholarships at sa skills training program. Dahil kapag nakapag-aral ang ating mga kababayan, meron sila nalalaman na skill, mas madali sila makahanap ng trabaho. At pag may trabaho sila, may sweldo sila, kaya na nilang buhayin ang pamilya nila kahit ilang pang ang magiging anak nila. At kung ayaw nila magtrabaho dito sa Pilipinas, pwede naman po sila magtrabaho abroad. At pag nakita ko naman po na nagtrabaho sila at may trabaho sila, nagkakaroon po sila ng pagkakataon na maiangat yung buhay ng kanilang pamilya. Nagkakaroon po ng pagkain sa pagkain na, nakakapagbili sila ng bahay, nakakapaaral nila ang kanilang mga anak sa mga pa- paaralan. Kaya importante po dito, ilaan ang pondo ng gobyerno sa tamang programa, ibuhos natin sa edukasyon, ibuhos natin sa mga bag, sa skills training program para maging productive ang kababayan natin at hindi natin sila nakikita pakalat-kalat dahil wala po silang trabaho.
Maraming salamat, Representative Magsaysay. Ano naman ang iyong kasagutan, dating Akbayan Representative Risa Hontiveros?
Una po sa lahat, patuloy akong sumusuporta sa Responsible Parenthood Law at patuloy akong susubaybay sa pag-implementa nitong Reproductive Health Law. Hindi rin po ako naniniwala na may Catholic vote na anti-R H. Naniniwala po ako na ang Catholic vote ay pro-R H. Ang bilang po natin sa ating populasyon ay isang given sa ating bansa. Ang mas mahalaga pa pong factor ay yung quality of life ng bawat isa nating tao. Ang quality natin bilang mga mamamayan. Marami na rin po akong nailaban at naipanalo bilang dating mambabatas o kongresista. Kasama na nga po yung R H Law, kasama na rin po yung Cheaper Medicines Law na nagpababa ng presyo ng mga gamot at yung taon-taong pagtaas ng budget para sa kalusugan upang lalong palawakin ang health services sa lahat. Yung ganyang mga laban ay dapat ipagpatuloy at palakasin para lalong gumanda ang ating kinabukasan. Mahalagang ituloy itong laban para sa buhay at karapatan nating mga kababaihan at para gumanda ang serbisyo publiko o panlipunang serbisyo sa bawat tao para sa quality of life ng bilang, anumang bilang na ating populasyon. Salamat po.
Maraming salamat, dating Akbayan Representative Risa Hontiveros at Representative Mitos Magsaysay.